Hello po. Magandang magandang hapon po sa inyo. Magandang gabi na po sa inyong lahat dyan. Ito na po si Tita Emy, andito na sa bahay. Kain po tayo. Ayan. <laughs> Kain po tayo, kain. Hapunan na po ito. Pero yung hapunan po namin, ang ulam po namin ni Kuya Ador, ay itlog, hotdog, ayan. Yan po ang ulam namin ni Kuya Ador. At saka, yung kamatis, kamatis, ayan po. Kamatis, kamatis, ayan po. Yan po ang ulam namin ni Kuya Ador. Ayan. Kuya Ador ay mamigay ng kamatis. <laughs> Gusto niya kanya lang kamatis. <laughs> Kaya kain din akong kamatis, di ba? Tayo rin kakain ng kamatis. Hindi lang si Kuya Ador ang kakain ng kamatis.
Ay, ang gusto mo dyan? Yun o ito?
Yun.
Sige.
Yung aming dog, nagbabantay kasi paborito niya po yung hotdog.
Kasi Paborito niya.
Kaya nagbabantay po yung aming dog.
Kaya pala nung nagluto ako kanina, nandito pabalik-balik.
Sabi niya, bakit hanggang ngayon wala pa rin yung hotdog ko? <laughs> Eh, paborito niya yung hotdog. Hindi binibigyan ni Kuya Ador. Kasi yung dog namin, pinapakain po yan ng, bibilihan po yan ng, ano, ng isang, ano, ng hotdog, isang supot ng hotdog. Siya lang po ang kumakain nun. Yun po talaga ulam niya, hotdog. Kaya sabi niya siguro, yung hotdog ko pinirito niyo. Hindi niya alam, hindi kanya itong hotdog. <laughs> Hindi lang makapagsalita na yung aking pagkain, kinain niyo.
Pero at least nakabantay.
Kaya ito po, nakabantay siya sa amin. Nakabantay po siya na yun daw pong pagkain niya, niluto namin. Ayan, kaya nagbabantay. Kala niya, yung hotdog niya, niluto namin.
<laughs>
Ha?
Kala niya yung hotdog niya,
Kaya pabalik-balik dito kasi naamoy niya eh.
naamoy niya yung hotdog.
Talaga, Chapi. Ay, karating mo lang.
Siguro sabi niya, pagkain ko yan, kinain niyo.
Hindi ka nagkanin pa?
Ayun.
Oh, minsan di ako kakain pagkain. Problema.
Chupi.
Hindi ako makain sa gabi. Busog ako. Marami na kayo napakain?
Hmm?
Marami kayo pinakain kay Papi? Para hindi na namin pakain mamaya ito mamaya.
Yun kasi paborito niya hotdog eh.
Kaya marami na.
Marami daw, sabi ni Papa.
Isa.
Ha?
Hotdog.
Nakaisang hotdog na. Pero walang
Hindi lang isa eh.
Pero walang kanin.
Ano pwede na yan?
Hindi siya pakain niya.
Di lang isang hotdog ang nakain niya. Kasi hindi naman siya aalis dito pag hindi mo siya papakainin.
Kaya nga.
<laughs> Di ba, Sophie? Kawawa naman po yung aming dog. Hindi po siya aalis dito kasi paborito niya po talaga yung hotdog.
Kasi dog eh.
Tinitingnan niya ako. Sabi niya, "Lola, huwag ka maingay. Kakain pa ako."
Kaya na yan ha.
Sobra pong gutom ko. Maagang maaga pa po akong bumaba. Wala akong pananghalian.
Hindi.
Mag-aalas 9 na po ng gabi.
Hindi nagtanghalian?
Wala naman tanghalian doon na.
Ba't wala?
Walang pagkain sa trabaho niya, hindi libre.
Hindi seryo.
Oo.
Wala rin tiyempong pakainin sa'yo? Ha?
Ang inaalok lang, ano eh, yugur.
Kaya nga, at least may tiyempo ka kumain. Umupo ka man lang. Hindi pwede yun.
Yugur. Bukadilyo yun lang pinapakain. Walang ano, pagkain ano.
Oh, yun po. Pwede na yun, kaysa wala. Ang importante, umupo ka. Tapos magbaon ka na lang. Gusto mo. 15 minuto siguro naman, hindi naman magagalit yun.
Hindi dahil yung panggabi, nagbabaon eh.
Ha? Ha?
Yung panggabi, nagbabaon.
Kaya nga, kasi nga wala pinapakain na maayos, kumakain siya. Ang importante, kumakain.
Ayan ha, nakakadalawa ka na. <laughs> Ay, ay. Sarap. Ayos na, kain na. Tama na. Dalawa't kalahati na eh.
Basta ako kakain pa ako.
Sa'yo na lang yan.
Gugutom ako.
Nag-ring yung telepono mo ah.
Kailan?
Ngayon-ngayon lang, mga 15 minutos na.
Kay Ani.
Ah.
Saka si Rose Ines kasi nanghingi ng trabaho.
Sino binigay mo?
Yung doon sa inyo.
Talaga?
Mm.
Eh, ano yun ang tawag doon? Sinabi mo na ba sa senyora na hindi ka papasok?
Eh, nanghingi nga ng chika eh.
Ah, okay, okay.
Kaya binigay ko si Rose.
Anong dinahilan mo sa kanya, sa senyora?
Hindi pa nakakita na ako sa malapit.
Ah, okay. Mabuti yung nagpaalam ka sa kanya.
Klaro. Kaya yun binigay ko kay Rose. Tapos kanina o kahapon ba yung nag-text yung Senyora Emy? Senyora, wala pa akong nakikita eh.
Mm.
Pwede yung sabihin ni Rose na galing sa akin. Kasi nagpaalam naman ako sa kanya.
Mm.
Ako nga rin kanina, mamaya, kanina mayroon akong kakausapin sana.
Oh,
Tawag dito, bukas na lang daw.
Kako.
ano yun? Bahay?
Oo, trabaho.
Ah,
Tatayo sila ng ano, ng restaurant.
yun mo na.
Kusinero.
Hindi mo inubos yun.
Nako.
Gusto ko.
Bigay mo kay Sophie yung ayaw mo na.
Mm-mm. Mm. Nakatatlo ka na.
Bueno, mga kaibigan ko. Maraming maraming pong salamat. Nakainom na po tayo ng tubig. Nabusog na po si Tita Emy. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Maraming pong salamat sa inyong pagsama kay Tita Emy sa araw-araw, sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa akin po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po.